Galit ang mga ahas. Okay? Galing sa ating puting ahas. Alright, sabi dito, Miss Maharlika, ah, uh, ito. Miss Maharlika, pakisabihan si Mister Morales. Okay? Pakisabihan si Mister Morales na may uh, hindi magandang plano sa kanya. Kaya please, kung maaari magkaroon siya ng security, protektahan niyo siya bago mag May seven. Or sana meron talagang, ayan. O sana meron talagang proteksyon ang gobyerno sa kanya. Dahil galing po ito sa, ito, galing po ito dito sa isang puting aha, isang puting ahas natin na concern na concern dahil po galit na galit ang Malacanang dahil sa kanyang pagtestigo at pag-confirm ng pre-op and authority to op uh, documents sa P D E A. Right? At ang grupo nila Tambaluslos ay inatasan na rin pong sirain siya, ayan, inatasan na pong sirain ang kredibilidad, okay, ang kredibilidad ni former Agent Morales. So, kailangan nyo pong ipaalam sa taong bayan para alam kung ano ang plano ng mga ahas, actually, <laughs> ng mga ahas dito. Alright? So, nakakalungkot mga palangga, pero dapat talagang uh, pag-iingatin natin. Actually, may um, may audio, uh, pero kasi may audio sinend sa akin, pero hindi pwedeng uh, iparinig eh, kasi magkakaproblema. But ganun pa man, okay? Galit na galit ang mga ahas at galit na galit din si Lazo. Okay? Galit na galit si Lazo dito sa pangyayaring ito dahil mukhang uh, hindi mukha, mukha talagang sila inalubog na sa kumunoy. Actually, the moment right now na nag, nag-uulat ako sa inyo, naka, ano na ako, nakahiga na ako ng bonggang-bongga. Isinuot ko lang ulit tong outfit ko at di na ako nagsuklay kasi para malaman ninyo uh, kung ano yung mga may itim na balak. Maaring ituloy nila or hindi, pero kailangan natin pag-ingatin si uh, Mister Jonathan Morales dahil uh, niyanig niya ang buong sambayanan dahil sa pag, pag ano niya, pag, pag uh, attest niya, pag uh, testify niya doon sa Senate. Kaya I hope the government, uh, well, anong expect ko sa gobyerno? I hope si uh, Senator Bato at ang taong bayan, hindi ko alam kasi walang power tayo ngayon sa bayan dahil mga bangag nga. Hindi, uh, Nakaka, ano, naka, kasi sabi ko nga mga kababayan, kung ano mangyari kay Mister Morales, dadalhin ng konsensya ko habang buhay dahil ako ang nag-expose nitong mga dokumentong ito. So ngayon, inumpisa na nilang gurgurin. So ang, ang gurgur po ay pwedeng totoong gurgurin siya at gurgur, yun nga, yung kanyang kredibilidad. Dahil ayon sa ating informant, gagastos si Tambaluslos gamit ang pera ng bayan para sirain o gurgurin ang, ang, ang kredibilidad ni Mister Morales. Kaya nga mga kababayan, eto, ito nga chinek ko, true enough, ayan o, two A M lang, three, four hours ago, I'm nag-abalang-abala ang mga tauhan ni Tambaluslos, yung mga young guns. Ayan dito, for House Leader Morales, for House Leader, okay? House Representative, Morales participation in Senate inquiries risks of destabilization. So pinapalabas nila ngayon na ang ginagawa ni Morales ay to destabilize the government. At nakakaalarma, nakakaalarma dahil, you know, kaya nilang mag-fabricate ng crime, fabricate ng kaso o manggurgur. Kaya kailangan aware ang taong bayan. Basahin ko dito. Ang sabi ng Kongreso, House, uh, ng uh, saan to? Manila Bulletin, House Deputy Majority Leader Tingog Party List. Sino ba tong Tingog na to? Sila Tambaloslos to. Representative Jude Acidre, Acidre says the testimony of former Philippine Drug Enforcement Agency Agent Jonathan Morales linking President Marcos of illegal drugs is part of an alleged larger effort to destabilize the current administration. Umiikot na yung tumbong nila, kaya ngayon, maliban sa ginugurgor nila, ginurgor na nga ni P D E A Lasso eh. Ha? Ni Director General Lason doon sa Congress. Etong si Morales na wala namang kinalaman, it just so happened na siya yung pumirma doon, so sinisimula na gamit ang pera ng bayan, mga, mga palangga. Imagine nyo, sabi to the testimony of a former
From your favorite place, you get your favorite food. From your favorite store,
Imagine nyo, sabi to the testimony of a former Philippine Drug Enforcement Agency agent linking President Marcos to illegal uh, drugs is part of an alleged larger effort to destabilize the current administration. So tinitwist nila. Former Philippine Drug Enforcement Agency agent linking President Marcos to illegal uh, drugs is part of an alleged larger effort to destabilize the current administration. So tinitwist nila. Binabaliktad. I, I hope Senator Bato, ah, uh, itong mga nakarating sa aking mga informante, ah, kailangan may proteksyonan si Mister Morales. Si Jonathan Morales. Eh sabi ko nga mga kababayan, dadalhin to ng konsensya ko kung ano mangyari sa kanya dahil ako ang nag-expose nitong mga papel na to dahil sa, sa kagustuhan kong gusto ko malaman ng taong bayan na mayroon tayong Addictus Benedictus o bangag ng presidente.
True enough, kasi nung na-receive ko yung text messages, okay, tinignan ko nga itong balita ito. Naghanap ako ng bonggang-bongga. Ito. Thus said House Deputy Deputy Majority Leader Tingog Party List Representative Jude Acidre, Acidre, who in a press conference Thursday, Thursday ba dyan sa Pilipinas? May two expressed utter bewilderment over why this P D E A agent in question, Jonathan Morales, was suddenly made part of Senate inquiry being led by Senator uh, De La Rosa. Actually, napag-alaman ko pa na plano nilang harangin ang May seven. Plano nilang wag papuntahin o for whatever means na ito na wag ituloy ang May seven na Senate hearing. At I know, narinig tayo ni Senator Bato, ako nakareceive ako ng, uh, ng invitation, di ba? Kanina sinabi ko sa inyo, and I hope ito'y bantayan natin mga ba, mga palangga. Kasi talagang gusto, ayaw nila dahil talagang wildfire na hindi na nila kayang ampatin. Wild na nga eh. Hindi nila kayang ampatin ang issue na pinatutuhanan ni Morales na itong dokumentong ito ay siya ang tumipa, siya ang nag-interview doon sa confidential informant na si Marcos Junior ay nung March eleven, twenty twelve ay huhulihin sana dahil huhulihin sana dahil nga sa pagkabangag niya at sumisingot siya ng pulburon base doon sa confidential statement. It just so happened na pinigil ni Ochoa, dating executive secretary. At ngayon, ang mga may itim na budhi, planong gurgurin for whatever means, gurgurin literally or gurgurin ang uh, pagkatao ni Mister Morales. Ang sabi nga ni Mister Morales, paano nila babasagin o dudurugin yung durog na durog na? Pero kailangan ninyo malaman para alam ng taong bayan na kung ano man ang mangyari between o bago mag-May seven, nireport ko na sa inyo. Dahil wala namang mainstream media na magsasabi sa inyo kung ano yung totoo sa likod ng camera. Ngayon, mga palangga, sabi dito, katulad nyo, medyo naguguluhan din ako. Ito yung mga tauhan ni Tambaluslos, kongre, mga kongresista ito. Naguguluhan din ako, bakit biglang naipasok si Morales doon sa usapin na alam naman natin na ang pinakalayunin ng hearing sana, yun ay mabigyan linaw ukol doon sa mga nakuha nilang illegal drugs sa Batangas. See that? Ayaw nila papuntahin, si, na, na, na-alarma sila, nagwawala na ang mga asa Malacanang kung bakit na-invite ni Senator Bato. Kaya sabi ko, magpasalamat pa rin tayo kay Senator Bato. Na even though na-bash siya, di ba? Na-bash siya dahil sa emotion niya at sa emotion din natin, it's the same, you know, ganun talaga. Sabi nga, nasa demokrasya tayo. Pag may mali, ako bakit? Ako ba? Hindi ba ako nababash?
Hindi ba tayo napagbibintangan ng kung ano mga kasinungalingan? Pare-pareho lang tayo dito pero mananaig ang katotohanan. Senator Bato, I hope you'll give uh, big, uh, I don't know, hindi ko alam dahil hindi man ako, hindi naman ako maalam sa kung ano ang legal way, paano ba pinoprotektahan ang isang testigo. Sinisira na ngayon ni Tambaloslos, they will spend money. Ma- people's money. Temo, sabay-sabay sila. Alam nyo, itong mga hearing-hearing, ay itong mga press conference ng tingog ng mga kongresista, mga kababayan, funded ito ng taong bayan. Funded dahil si Tambaloslos, siya yung Speaker of the House. So kahit lamunin nila lahat ng pera ng bayan, gagawin nila, ibabayad dito sa mga kongresista na to, use, uh, sa pamamagitan ng kanilang mga budget, bigyan sila na bigyan ng budget para manira ng Marina na hindi, hindi lang kay Sara at now this Morales. Because sabi ko nga, wildfire na, nayanig natin ang buong sambayanan, not only Pilipinas, buong mundo, na si, ni si Marcos Junior ay dapat ay
If you're over fifty in Canada, you really need to hear this. While you're alive in Canada, our
buong mundo na si, ni si Marcos Junior ay dapat ay i-raid dahil sa kanyang pagkasangkot dito sa pulburon na ito. Ngayon, atak-atakihin nila, gugurgurin or whatever, dapat bantayan nyo to, mga palangga. Dapat bantayan nyo na ligtas si Morales. Although binanggit na rin ni Morales na kung ano man ang mangyari sa kanya, walang ibang gugurgur sa kanya kundi si Marcos. Sinabi po niya yan sa Senate hearing. Pero kasi pag bangag ang tao, bangag, wala silang pakialam. Wala nga silang pakialam sa loto kahit harap-harapan binababoy kayo, niloloko kayo, di ba? Maya-maya may nananalo. So wala silang pakialam kung gugurgur sila. So dapat talagang, uh, ano, alam ko nanonood naman yan, si uh, ano, uh, Senator Bato. Katulad ninyo, medyo naguguluhan din ako, sabi nitong Asidre na to. Naguguluhan din ako, bakit biglang naipasok si Morales doon sa usapin na alam naman natin na ang pinakalayunin ng hearing, sana uh, yun ay nabigyan linaw. O, oh, yun na nga, nabasa ko na nga yung tungkol sa one point eight. Paano mabigyan linaw? Nabigyan ba ng linaw yung one point eight na, na, na tonelada ng, ano, ng pulburon, ng shab-shab? Tapos the next day, the next day, uh, binawasan na yung timbang, minus four hundred kilograms. At pagdating sa Senate, Senate naging one point two na lang. Tapos hindi pinagsalita yung driver. Tapos si Abalos naghingi ng executive session. Ano pinagsasabi ng mga joke ng D N M S na to, mga tao ni Tambalos? So, nakita niyo mga kababayan, dapat daw tumutok na sa one point eight. Eh umalis na kaagad si Abalos eh. Nagpa-executive session. Dahil ayaw nilang marinig ninyo kung anong nangyari doon sa uh, random na paghuli nung uh, one point eight tons na yun na nagpakitang gilas si Marcos Junior na ito ay uh, historical da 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 da. You know what I mean?
So yun yun ang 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 uh, sinasabi nitong mga jutang dyan, mga young guns, young guns, mga kawatan dyan sa Congress. At ito ngayon, sisirain nila kung whatever means, sirain, gurgurin, lahat ng kasamaan gagawin nila kay Morales, sa akin, sa lahat ng mga taong kakampi ninyo na ito na nga lang yung ating, ito na lang ang ating weapon dito sa social media dahil hawak na nila ang mga sindikato sa Pilipinas. Senate, A F P, lahat ng mga tiwali. Pero not all. Yung mga ordinaryong mga men and women in uniform. Oh. Sabi nitong Acidre na to, Tingog Party List, I think it's it it becomes even more clear now. Ito yung mga pangyayaring ito ay kaparte ng isang mas malaki pang effort to discredit and destab- destabilize the current administration. Hindi kami ang nagde-destabilize ng, ng current administration. Kayo, mga kawatan kayo, ang nagpapara, nagpapa, uh, raos o nanggagahasa sa pera ng bayan using that jutang ginemis sa charter change. Nagbabayad kayo, ginagamit niyo yung ayuda, da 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 da. Tapos sasabihin nyo, ito si Morales, kami ang nagde-destabilize. Magpakita kayo ng ebidensyang kami ang nagde-destabilize sa pamamagitan ng pagnanakaw ng pera ng bayan, pagpapahirap sa Pilipino. Itong, anong destabilization dito? Ah, Acidre, Tambaluslos, ano ang destabilization dito? Dahil sukol na sukol na kayo ng tao, manggugurgor kayo ngayon? Manggugurgor kayo ng karakter ng tao, whatever gurgor. You know, very broad ang ibig sabihin ng gurgor. Ha? Yun ang gagawin nyo? Tatakutin nyo na lang lahat ng tao, lahat nagsasalita, even though yung uh, uh, nagsalita doon sa Senate na tinatakot nyo na ang mga maglalabas nitong mga dokumento nito ay may kaparusahan. Bring it on! Mga jutang ginemis kayo. Yun lang ang alam ninyo. Mangharas, mangulong, manggurgur. Mang-fabricate ng crime. Mang-extract. Yan ang gawain ng isang mga yawa kayo. Yan ang gusto nyo? Ha? Dahil sukol na sukol na kayo sa inyong mga kasalanan, sa Pilipino, sa mga, mga pagkabangag ni Marcos Junior Tapos ang, ang gagawin nyo, tatakutin nyo kami? O kaya manggugurgor kayo? O mag, yun nga, magpa-fabricate kayo ng crime, mangingidnap kayo, mga ginayupak kayo, napakaramdam ninyo sa inyo Pilipinas, sa inyo ang pera ng Pilipinas, gawin nyo lahat, eighty percent, more than eighty percent of the budget na disbursed na, saan nyo nilagay ang, ang pera ng bayan? Tapos ngayon may mga taong gusto lamang ma-, maliwanagan na ang taong bayan na minsan na si Marcos Junior ay nagbangag-bangag noong twenty twelve.
At walang humuli o naudlot ang panghuhuli, hindi na ituloy ni Jonathan Morales ang panghuhuli niya dahil what? Dahil pinigilan ni Ochoa na sa May seven ipatawag. Kaibigan ni Liza si Ochoa, kaya umiikot ang tumbong nila. Kaya talagang kailangan i-pressure din natin si Senator Bato na hindi pwedeng hindi matuloy ang May seven na hearing. Dahil nakaschedule na yan. Napadala na nga ako ng ano eh, ng invitation. At ay, nag-email na rin ako pabalik sa kanila. Hindi pwedeng hindi matuloy dahil ito ay boses ng bayan. Ito ay isuscrutinize, titignan ng bayan, accountable ang gobyerno dito. Accountable ang Senado, accountable supposedly si Bangag Junior Sisindakin tayo, gagamitan tayo ng mga mainstream media para sirain si Morales or what, gugurgurin nyo?